Magandang gabi sa lahat ng mga kapwa kumarites sa bansang Pilipinas. Ang inyong lingkod, Xian Gaza. At nandito po tayo ngayon upang ipahinga ng saglit ang ating mga puso't isipan na nadadala ng silakbo ng damdamin sa sobrang init ng politika sa ating bansa. Blind item. Sinetch ite na isang lalaki na nakisawsaw sa issue at feeling victim, sinabayan ang galit ng publiko sa kanyang ex-girlfriend na nakipagrelasyon sa isang hotdog na hiwalay sa asawa. Ang nasabing lalaki ay isang hampas lupa, basura, walang kwenta at butaw lamang dito sa mundong ibabaw. Ang tanong ninyo ngayon, bakit kamo? Matapos ang tatlong araw na ating mabusising pagsisiyasat dito sa ating lalaking subject mula sa napakaraming lehitimong sources na malapit sa dalawa, ating napag-alaman na ito palang si lalaki ay walang ibang ginawa kundi perahan lamang ang kanyang ex-girlfriend na young actress sa kanilang isa't kalahating taon na relasyon. Ang nasabing lalaki ay isang irresponsableng ama at may isang anak na hindi nasusustentuhan ilang taon na ang lumipas at paminsan ang kanyang ex-girlfriend pa na young actress ang nagbibigay ng baon o sustento doon sa nanay ng anak ni lalaking pabiktim na walang kwenta, dukha, maralita, hampas lupa. Ating ding napag-alaman mula sa kaibigan ng dalawa na paminsan pala ay siyang actress ang nagbabayad ng upa ng bahay ng pamilya ni lalaki sa Taguig. My God! Yucks! Ang matindi pa dito, mga marites, kumapit ka na, may isang pagkakataon na galit na galit ang landlord ng pamilya ni lalaki dahil delay na delay na sila sa upa, kaya si lalaki ay nanghiram ng pera kay young actress at pinahiram naman siya nito. Ang matindi doon, imbes na ediretso ang bayad, Mars, sa landlord ng kanilang bahay, dumiretso ito sa kasino para isugal ang pera na binigay niyang actress upang palaguin sana, ngunit na olats, na ubos lalo. Wala ka na ngang pera, hampas lupa ka na nga, may bisyo ka pa.
Ang ating subject ay madalas makita sa iba't ibang kasino kagaya na lang ng Resorts World, Solaire at Okada. Kung kani-kanino dumidiskarte ng pera, iba't ibang kadahilanan, nangungutang, kaliwa't kanan. E yun pala, ang totoo ay ipangsusugal lang at ipapatalo sa kasino. Lulong sa sugal ang lolo mo. Ang matindi dyan, Mars. Eto na, kumapit ka na. Maliban sa sugal, may iba pa siyang bisyo. Ang ating subject, si lalaki, ay isang party-party boy. At maliban sa personal na bisyo, eto na Mars, Marites, kumapit ka na at baka hindi mo kayanin. Maliban sa bisyo, ito rin ay kanyang negosyo. Ating napag-alaman na ang ating subject na lalaki ay marami palang sinusuplayan na mga beki. At eto mas matindi dyan, kapit na ulit Mars. Ang mga beki na ite ay kanya ring mga sponky. Walang trabaho at walang negosyo si lalaki, kaya kapit siya sa matutulis bilang kanyang source of income. Binibigyan siya ng pera at pinapahiram ng mga mamahaling gamit kagaya na lang ng mga sapatos, relo at minsan pa nga sports car na kanyang iniyayabang sa social media na akala mo ay kanya, ngunit pinahiram lang naman ng isa niyang sponky na Becky. Meron pa ngang isang karumal-dumal na pagkakataon na kinailangan niyang iwan ang kanyang ex-girlfriend na young actress sa loob ng isang bar na walang kasamang ibang babae. Dahil, tanong mo, bakit? Bakit siyan? Bakit gusto namin malaman? Dahil kailangan daw niyang i-prioritize na dalhan ng supply ang kanyang bege na sponky dahil ito lamang ang kanyang source of income. Iyak ng iyak ang kanyang ex-girlfriend na young actress na lasing na lasing sa isang bar at iniwan sa kanyang mga lalaking katropa. At hindi dyan nagtatapos, Marites. Ang matindi dyan, matindi rin ang pinagdaanan ng kanyang ex-girlfriend na young actress dahil Dahil ang ating subject ay isang matinding gaslighter at kung ano-anong masasakit na salita ang sinasabi sa kanyang ex-girlfriend na young actress kahit nasa harap na mga tropa, kaibigan at mga kapamilya. Ito'y isang sad boy, pabiktim manipulative na gusto niyang sabayan ang galit ng publiko dito kay ex-girlfriend niyang young actress upang siya'y magmukhang biktima at bida-bida sa mata ng madla. Tipikal na basura at walang kwentang lalaki na puros pagpapapogi lamang ang alam, ngunit wala naman talagang datong at isang dakilang dukha, maralita, hampas lupa na kumakapit sa bak. Alam nyo na yon. Ayon sa isang malapit na tao dito sa dalawang mag-ex-jowa, one time daw ay napuno siyang actress dahil nung mag-away sila ay nagpunta sa bar ang ating subject at pinagkakalat na siya daw ay single na. Nagalit siyang actress at sinapak niya ang ating subject. Napahiya ata ang ating subject kaya ni-wrestling siya nito at sinakal-sakal kung ano-anong mga pang-aabusong pisikal. Ganyan kalala ang ating subject na lalaki na sobrang pabiktim ngayon sa mata ng publiko na akala mo kawawang kawawa na niloko ng kanyang ex-girlfriend na young actress kahit siya naman talaga ay isang walang kwentang boyfriend sa loob ng isa't kalahating taon para lamang makasakay sa kasikatan ng kanyang ex-girlfriend na rising star ngayon sa bansang Pilipinas na sumobrang ingay ang pangalan kamakailan dahil sa kinahaharap nitong issue na pakikipagrelasyon sa isang hotdog na hiwalay sa asawa. Sino kayang nag-splok sa publiko ng kanilang lihim na relasyon na itinatago na ng ilang buwan? Sino? Sino kaya? Loko-loko itong taong iti. Imagine nililihim nila sa publiko tapos inislok kaya sila ngayon binabati ko. Sino ba ito mga marites? Sino? Hanggang sa muli, ito ang pinakamarites na lalaki sa bansang Pilipinas, ang nag-iisang Xian Gaza. Paalam mga Mars!